Kaya kung babalikan po natin yung tanong ni Socorro Melchor ng U P Diliman, yun daw bang iglesia totoong maliligtas? Opo, sapagkat nakasulat sa Biblia, ang sigurado at tiyak na ligtas, yung tinubos ng dugo ni Kristo, ang tinubos ng dugo ni Kristo, nasa Biblia din po, Iglesia ni Cristo.
Kita nyo? Ang tibay eh, no? Talagang kung totoo nga bang ililigtas ng Diyos ang Iglesia ni Cristo? Sabi niya ay, opo. Ang tiyak at siguradong ililigtas ng Diyos ay yung iglesyang tinubos ng dugo ni Kristo. At sang-ayon na niya sa Biblia ay walang iba kundi Iglesia ni Cristo. Ha? Ang tibay. Gigil na gigil eh, no? Ang problema, yun bang Iglesia ni Cristo na tinubos ng dugo ni Kristo na siyang ililigtas ng Diyos sa mga huling araw, yan ba yung iglesyang kinaaniban ng mga ministrong ito? Ha? Yan ba yung iglesyang itinatag ni Ginoong Felix Manalo dito sa Pilipinas noong nineteen fourteen? Yan ba yung binili ng sariling dugo ni Kristo? Hindi po, mga kaibigan. Eh, nagkakamali ang mga yan. Huwag kayong magkakamali na yung ililigtas na Kristo, na yung ililigtas ng Diyos na iglesia ay yung kinaaniban ng mga ministrong ito. Wala pong ganon. Ha? Ang tiyak at siguradong ililigtas ng Diyos at iglesyang tinubos ng dugo ni Kristo na tinutukoy ng Bibliang Iglesia ni Cristo, yaon po yung itinatag ni Kristo doon sa Jerusalem noong unang siglo. Aklat ng Mateo Kapitulo labing-sais ang talatay labing-walo. Yun yun. At huwag kayong magkakamali sa panahong ito na kapag ka kayo nakakita ng mga kapilya na merong nakasabit na karatula na Iglesia ni Cristo, ay yun na. Hindi po yun ang ililigtas ni Kristo. Yan ay mga huwad na iglesia. Ay kailan lang ba ang mga yan? Ay nineteen fourteen lang ang mga yan nung lumitaw dito sa Pilipinas na parang kabuti sa pamamagitan ni Ginoong Felix Manalo. Ay yan ay mga huwad na iglesia.
Yung Iglesia ni Cristo dapat pasukan ng mga tao na binag- binabanggit sa Gawa twenty twenty-eight, ayan yung iglesyang tinubos ng dugo ni Kristo. Yan yung iglesyang itinayo ni Kristo doon sa Jerusalem noong unang siglo. Ay paano natin makikilala yan? Ha? Yung iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo sa Jerusalem ay makikilala natin sa turo, sa doktrina. Ano po ang sabi sa aklat ng Juan? Ha? Sa doktrina makikilala, hindi sa karatula. seven seventeen, if any man will do his will, he shall know of the doctrine. Turo ang ating pagbabatayan. Turo ang ating sisiyasatin. Hindi yung karatula. Eh pag kayo nakabasa ng mga kapilyang may nakalagay na Iglesia ni Cristo, eh huwag pang pagkarakarakay sasabihin yung itong ililigtas ni Kristo. Hindi po yon. Alam nyo yung twenty twenty-eight ng gawa yan ay pinag-aawayan ni Soriano at sa kanyang mga ministro. Kasi sangayon sa grupo ni Soriano, ang tamang salin daw ng Gawa twenty twenty-eight ay Iglesia ng Diyos. Sila daw yon, sabi ni Soriano. Sabi naman naman itong mga ministro, ang tamang salin ay Iglesia ni Cristo at sila naman daw yon. Eh kahit anong salin ng kanilang gamitin doon, ay hindi yun tumutukoy sa kanila. Yung kanilang mga iglesia ay mga huwad na iglesia. Ang orihinal at tunay na iglesia na binili ng dugo ni Kristo ay yung iglesyang itinayo, itinayo ni Kristo doon sa Jerusalem noong unang siglo. At ito'y ating makikilala sa pamamagitan ng ano? Doktrina. At ang isa sa katunayan ng tunay na iglesia, ang nagtuturo ng utos at aral ng ating Panginoong Diyos at ni Kristo, ay dapat nangingilin ng Sabat. Aklat ng Apokalipsis, Kapitulo fourteen, ang talata ay dose, narito ang pagtitiyaga ng mga banal na nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus. Daw? Ayun ang tunay na iglesia. Mga taong nagsisitupad ng utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus. Ay tingnan ninyo sila. Meron bang iglesyang itinayo si Kristo na nangingilin ng linggo? Yung Matthew sixteen eighteen, iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo ay pawang mga Hudyo. Pawang Israelita po yon, yung itinayo ni Kristo yon. Na siyang inutusan naman ng, ni Kristo na mangaral sa buong sanlibutan.
Kaya yung unang iglesyang itinayo ni Kristo, pawang nangingili ng Sabat. They are all Sabbath keeper. Walang nangingili ng linggo na iglesia ni Kristo. Ha? Masakit mang sabihin ay kapag ang isang iglesia, ang isang samahan, ang isang grupo ng di umano'y mananampalataya ay nangingili ng linggo, hindi po yun iglesia ni Kristo. Manapay iglesia ng mga pagano. Kasi alam natin, ang practice ng pangingili ng linggo ay hindi turo at aral ni Kristo. Hindi turo at aral ng ating Panginoong Diyos. Ang pangingilin na itinuro ng ating Panginoong Hesus ay yung ikapitong araw, yun ang Sabat. Seventh day of the week. At sa ating kapanahonan, eh di pinangalanan yung ikapitong araw na Sabado. Sa English naman ay Saturday. Pero isang ibig sabihin nun, seventh day of the week. Kahit tingnan nyo sa mga general references. Seventh day of the week, yun ang Sabat. Yun ang iniutos ng Diyos na ipangilin ng kanyang iglesia. Kaya yun, isa yun. Isa lang yun sa pagkakakilanlan. Ano po? Pagkakakilanlan ng tunay na iglesyang itinayo ni Kristo. Na siyang tiyak na ililigtas ng Diyos. Na siyang binili ng sariling dugo ng ating Panginoong Kristo. Kaya huwag po kayong magkakamali. Ha? Na kapag ka ang isang kapilya ay nakita niyong merong nakakaratula na Iglesia ni Cristo, yun na. Hindi po ganon. Lalo tigit ang uh, kinaaniban ng mga ministrong ito, ay papanong magiging yan yung iglesia na binili ng dugo ni Kristo? Ay yan ay lumitaw lang dito sa Pilipinas noong nineteen fourteen sa pangunguna ni Ginoong Felix Manalo. Ay samantalang unang siglo pa lang, existido na yung iglesyang itinayo ni Kristo doon sa Jerusalem. Ha? At ang mga unang miyembro niyan ay pawang mga nangingili ng Sabat. Kaya kung ano yung kanilang ginagawa, kung ano yung practice ng unang iglesia, yun ang kanilang itinuro sa buong sanlibutan. Nung sila'y utusan ni Kristo na gawing alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. At pagkatapos ano ang sabi, na ituro ninyo sa kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo.
Kaya kung ano ang iniutos ng ating Panginoong Hesus doon sa iglesyang kanyang itinayo, yun din ang turo at aral na dinala ng mga alagad sa lahat ng mga tao. Kaya yun ang pagkikilala natin ng tunay na iglesia. Ng iglesyang binili ng sariling dugo ni Kristo, ng iglesyang ililigtas ng Diyos sa mga huling araw. Kaya kung katotohanan at doktrina ang ating pag-uusapan, wala po tayong ibang batayan, kundi ang banal na kasulatan. At kapag ang isang samahan o ang isang iglesia ay nagtuturo ng mga bagay na hindi ayon sa banal na kasulatan, hindi po yun sa Diyos. Hindi yun iglesia ni Kristo, kundi yun ay huwad na iglesia. Lalo tigit, madali nating makikilala. Ha? Madali nating makikilala. Doon na nga lang sa pangingilin eh. Kapag ang isang samahan ay hindi nangingilin ng seventh day Sabbath, ay hindi po yan kay Kristo. Sapagkat si Kristo ay Sabbath keeper. Ugali ni Kristo na mangilin ng Sabat. Ugali rin yun ng kanyang iglesia. Eh si Kristo ang ulo eh, ng iglesia eh. Eh kung nasaan ang ulo, siyempre kasama ang katawan. Alangan namang magkahiwalay yun, eh di, dito sa amin, pagka yung katawan ay hiwalay sa ulo, ay multo yun. Ha? Ay pag Sabado, yung ulo, ugali ng ulo na mangili ng Sabat. Kasama yung katawan. Si Kristo ang ulo ng iglesia. Ha? Ay kapag yung katawan ay hiwalay sa ulo, may katakot yun. Ha? Kaya ngayon, yun ang, ha? Yun ang katunayan. Gusto ko pong dalawang bagay ang dalhin sa inyo. Ang isa sa pagkikilanlan ng tunay na iglesia ay yung mga taong nangingilin ng ikapitong araw at merong pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kasi yun ang sabi. Ang tunay na iglesia, sabi rin, narito ang pagtitiyaga ng mga banal. Yun. Na nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus. Kaya yun. Sabi rin sa aklat ng Isaias, sa kautusan at sa patotoo, kung hindi sila magsasalita ng ayon sa salitang ito, ay tunay na walang umaga sa kanila. Sabi ron.
Kaya ang tunay na iglesia ay nagtuturo ng ayon sa kautusan at sa patotoo. E alin ang patotoo? Yang banal na kasulatan. Kapag ang mangangaral o sino man tao ay nagtuturo ng hindi ayon sa kautusan, hindi ayon sa patotoo, ay sabi wala tayong liwanag na makukuha sa kanila. Sabi naman ni Kristo, kung ang sino mang tao ay gustong sumunod sa kalooban ng Diyos, alamin yung turo, alamin ang doktrina, hindi karatula. Ay, sinabitan lang ng karatula, Iglesia ni Cristo, yun ang isa, may, yung isa na may sinabit, Iglesia ng Diyos. Ah, sila na daw yon. Nakabasa sa Gawa twenty twenty-eight, Iglesia niyang binili ng sariling dugo ni Kristo, yun ang ililigtas. Iglesia ni Kristo, ay sila daw yon. Hindi. Ang tinutukoy dong iglesyang binili ng sariling dugo ni Kristo ay yung iglesyang itinatag ni Kristo, itinayo ni Kristo doon sa Jerusalem noong unang siglo na nagtuturo ng mga aral na ayon sa banal na kasulatan, nangingilin ng ikapitong araw. Ezekiel twenty, ang talata ay dose. Yan ang palatandaan ng Diyos sa kanyang iglesia o sa kanyang bayan. Basahin ko po sa inyo. Bukod dito'y ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga sabat upang maging tanda sa akin at sa kanila, upang kanilang makilala na ako ang Panginoon na nagpaging banal sa kanila. At talatang twenty, ito pa ang sabi, na inyong ipangilin ang aking mga sabat at mga magiging tanda sa akin at sa inyo, upang inyong maalaman na ako ang Panginoon ninyong Diyos. Apansin po natin mga kaibigan, yung kanyang bayan ay merong tanda. Ano raw po ang tanda ng kanyang bayan? Na kung saan ay kaya siya nakikilala ng Diyos? Yung mga taong nangingilin ng Sabat. Ha? Yun ang kinikilala ng Diyos na kanyang bayan. At sabi naman ng talata, at ito rin ang palatandaan na ang mga taong ito'y kumikilalang tunay sa Diyos. Ha? Doon mo makikilala na ang isang tao ay tunay na kumikilala sa Diyos kapag ka siya'y nangingilin ng Sabat. At tanda rin ng Diyos sa kanyang bayan dahil ito'y nangingilin ng Sabat. Vice versa eh. Ano? Tanda ng Diyos sa kanyang bayan at tanda naman na ang bayan ay kumikilala sa Diyos. Yun ang Pagkikilala ng tunay na iglesia. Kaya huwag po kayong magkakamali na kapag ka sila'y nag-angkin na sila yung iglesia ni Kristo, ay sila na. Yun ang ating aaniban. Maging masiyasat po tayo, maging mapag-aral. Naway ako po ay nakapagbigay sa inyo ng uh, ilang mga katotohanan hinggil sa bagay na ito upang ang ating namang layunin dito ay hindi ang siraan ng kapwa, kundi alamin natin ang katotohanan upang tayo mapanuto at malaman natin kung paano tayong tunay na susunod sa kalooban ng Diyos. Salamat po and God bless.